Okay, good morning, good morning everyone. Good afternoon and good evening po. Kung saang sulok man kayo ng mundo ngayon. Happy blessed uh, uh, morning everyone. Happy Thursday. Yan, so ngayon, um, in this video, I will uh, teach you paano magkaroon ng strategy or setups na tinatawag na cycle. Ibig sabihin po ng cycle is, Uh, pag sinabi nating cycle, ito yung setup na hindi mo na kailangan bantayan. Na hindi na kailangan setup ka ng setup. Kumbaga ito ay hands-free trading. Ibig sabihin ng hands-free, no need mo nang tignan yan, no need mo nang bantayan. Kasi sinet up mo na yan for the whole year, for the whole six months, or kung ilang months man ang gusto mong setup dyan sa bot. Pero this is a long-term setup. Na magkaiba po ito sa one shot na ginawa nating video, no? Ito ay para sa mga taong wala masyadong time at uh, gusto lang ng automated, no? Ibig sabihin, yung robot na ang bahala mag-trade. At ang gawin mo na lang is to relax and enjoy your profit. Okay, so tuturo natin ngayon. Paano ba yon? Okay, so let's start. Yan, for example, etong nakikita nating token, na, so click natin yan, naka-home kayo. So makikita natin dito yung graph niya, di ba? So mapapansin mo dito sa baba, nakalagay is uh, pinakamababa na inabot ng presyo is zero point two two two, no? Tandaan natin yan mamaya. Tapos ang pinaka uh, price ngayon, present price, kung ngayon tayo magse-set up is, makikita natin dito sa gilid, no, is zero point two three four. Okay, so create natin. Martingale tayo. Tapos, flexibility or tayo na po ang magse-set up, no? Yung sa baba, yung click natin. Ngayon, punta tayo sa trade setting. After ng trade setting, na lalabas dito yung uh, settings or yung parameters na lalagyan natin. So, anong setup ang gagawin natin? Alright? So, napansin natin kanina doon sa graph, no? Kung babalikan natin. Okay? So, makikita natin dito ang pinakamababa, no, based doon sa four hour chart natin. Bawat candle na to is four hours. So, pinakamababa po is zero point two two. Ibig sabihin, pwedeng balikan ng presyo tong zero point two two na pinakamababang presyo. So, dito tayo, sukatin natin yan papunta doon sa taas. Ilang percentage yan, no? Papunta doon sa present price. So, let's say, yung pinakamababa is umabot ng fifteen percent, no? For example, ang price is zero point two three four seven. Okay, yun yung presyo ngayon. Now, gagawin natin is uh, minus tayo ng fifteen percent pababa. Okay? So meaning, umabot na siya dun sa pinakamababang presyo natin na zero point two two. So, ano na nga to eh, uh, sobra pa eh. Binigyan pa natin ng allowance na in case na bumaba, no? Bumaba pa dun sa suggested na price. Okay, meron pa tayong pambili. Okay, so ito na yung gagamitin natin, fifteen percent. So, meaning fifteen percent yung maximum na percentage na ilalagay natin pababa. Okay, so trade setting tayo. So, kung meron kang fifteen percent, okay, kung ang puhunan mo is, sabihin natin, two hundred dollars. Alright, so pwede natin gawin, example lang. And, di-divide natin ngayon yan sa sixteen na margin call. Kasi nga, unang bili plus yung mga fifteen na margin, no? Unang bili and then fifteen na margin. So, bali sixteen yan. Okay? So, minus, uh, divide natin by sixteen. Okay, so dapat ang magiging first buy-in amount mo na ilalagay is twelve point five. Yan. So, dito sa first buy-in amount, edit mo lang, lagay mo is twelve point five. Yan. Tapos, dahil ang sabi natin kanina, fifteen, no, percent. Okay, pababa. fifteen percent. Okay, so fifteen margin, margin call yun, fifteen na bili. Okay. So, lalagay natin dito is, uh, pwede na rin yan. Whole position, take profit is one point two or one point two five percent. Uh, dito, okay, pwede natin gawin na zero point one percent. So, pwede naman ganung setup. Tapos, buy-in callback is zero point three. Okay na yan. Sub-position, okay na yan, zero point five. Huwag na natin baguhin kasi default na kasi yan. Eh. Medyo yun yung parang pinakamagandang, uh, setup na dyan. Okay? Ngayon, dito naman tayo sa margin configuration. So, click natin yan. Tapos, etong mga calls na to, lalagyan natin ng percentage kung ilan. Di ba? So, dito kasi puro one percent naman ang gusto nating mangyari. Bawat baba ng one percent, bili ang bot natin. So, edit lang natin to ng tigba one percent. Kasi ang gusto nating mangyari, okay, makuha niyo yung fifteen percent na baba ng market. Okay. Edit lang natin.
Palitan lang natin lang ng one. Lahat puro one. So, twelve, thirteen, fourteen. Alright, so tapos na tayo dito. Ibig sabihin, fifteen na bili pa pababa, no? Dito sa kabila naman, multiple buy-in ratio. So, nakabase yan sa twelve point five. So, multiplier natin dyan is twelve point five. So, ang puhunan lang natin is two hundred dollars. So, tigwa one time lang nabili. One time nabili. Okay? Kasi kung ilalagay, hindi mo babaguhin to, malaking capital ang kailangan mo. No? Kasi one two eight times twelve point five, di ba? So, dapat more than that yung capital mo. So, tigwa one, one time na bili lang. Okay. Edit natin. Ayan. Ito ay pangmatagalang setup pa. Hindi ito yung katulad ng one shot, no? Hindi mo na kailangang tignan-tignan pa to. Okay, yan. So, confirm lang natin. Okay na. Sa setup na, na set up na natin yung ating margin. Okay, kung ilang percent bibili pababa. Alright, so save natin. Ah, sorry, meron pa dito. Cycle dapat. No? Naka-cycle. Confirm. Okay, so punta naman tayo sa strategy mode. Ang lagi natin nire-recommend dito is sub-in mode real-time settlement kasi para hindi na gamitin ng bot yung ating uh, profit, no? So, yung profit natin, ibubukod na niya. Kung ano lang sinet up nating capital, yun lang gagamitin niya. Confirm natin, then switch natin yung margin call natin. Okay, pwede rin naman tayong gumamit ng A I margin call para ang bot na mag-decide. Pero for me, dahil nasanay na ako sa sarili kong setup, so switch on margin call na lang ako. Wala, off ko na lang yung A I. And then, pwede na nating i-click yung start para mag-trade na po ang robot natin. Alright? So, ganun lang po kasimple, no? Huwag natin kalimutan, itong setup is naka-cycle. Ibig sabihin, kahit one year yan na hayaan mo, merong magba-buy and sell, buy and sell doon sa bot mo. Alright? So, that's what we call a cycle strategy. Alright? Thank you so much and God bless everyone.